Hello everybody! Welcome to my channel. Nagising ako ngayon kasi naririnig ko yung sabog ng bomba sa malayo dito sa aming lugar yun. Sa Gaza yun siguro. But anyway, bakit nga ba ako nag-vlog ngayon? Gusto ko sa inyong ikwento yung ano, nangyari last week, Wednesday, nung pagpapalipad ng rocket ng Iran sa Israel. Sa totoo lang po, wala akong balita na uh, magpapaulan ang rocket ng Wednesday. At ikikwento ko sa inyo yung mga pangyayari noong nakaraang linggo. At uh, napakahalaga talaga na laging nasa bulsa natin ang cellphone. At uh, paminsan-minsan manood ng balita. Anyway, bago ko ikwento yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy nyo masubaybayan ang totoo naming buhay dito sa Israel. Shoutout po kay Miss uh, Justin Tenorio at sa lahat ng mga Pilipino dito sa Israel at sa lahat ng mga sumusubaybay sa channel na ito. Sa mga hotel workers sa iba't ibang lugar dito sa Israel, sa iba't ibang hotel. At sa lahat ng mga caregiver na masisipag mag-alaga ng kanilang mga alaga. Uh, anyway, please watch this. Noong pong nakaraang linggo, Miyerkules, di ba, matagal na pong nababalita na gaganti ang Israel. Dahil sa matagal nang hindi naman nangyayari, parang naging kampante lang na wala talaga akong alam, kahit mga kasama ko. Walang alam na may mangyayaring ganong biglaang pagpapalipad ng rocket. Bakit po kami nakapaghanda?
Ito po ang kwento niyan. Nakapaghanda or nakapag, kahit hindi nakapaghanda, hindi nakapaghanda, mayroon po sa amin bumulaga para kami maka, ma-alarm. Sa totoo lang po, dalawa po ang cellphone ko. Yung isa ginagamit ko sa trabaho, yung isa itong ginagamit ko sa pambablog. Pareho itong may SIM. SIM ng Israel. Nung lumabas po kami, nakwento ko na yun doon sa una kong vlog, nagbenta kami ng bottle empty sa machine. Siguro sinadya rin talaga ng Panginoon na yung machine ay isara ng supermarket. Kaya hindi kami makapaghulog. Hinintay pa namin na ayusin pero wala talagang magawa yung nag-aayos na para maibenta namin yung kalakal. May sumunod sa amin na dalawang mag-inang malaking babae na dito nakatira sa Israel. Yung matabang babae, parang nakikipag-usap siya na galit, pasigaw. Yung feeling na, namin na kami yung sinisigawan. Pagkatapos, narinig ko sa kanya na Hamas, Iran, ganon. Pero parang galit. Yung para po bang nagwe-wake up siya sa family, may kausap sa phone, pero nakatingin sa amin. Kaya hindi ko alam kung kami yung pinapagalitan o ano. Nakauwi na kami dahil nga nasira yung machine. Pagdating na pagdating ko sa bahay, kasi po gusto ko pong lumabas ng gabi para bumili sa, may tawag sa amin dito yung Boom. Parang malaking supermarket. Doon makakabili ka ng mga pagkain, mga gamit sa kusina, ganun. Parang may gusto akong bilhin. Ngayon, eh, hawak-hawak ko na yung wallet ko. Tsaka yung cellphone ko. Sabi ko, biglang tumunog yung cellphone. Pagtingin ko sa cellphone ko, nakalagay, emergency alert. Hindi kaya ako nagkamali ng pindot, baka pumunta dito yung nag-i-emergency, yari ako. Para nangyari sa akin sa Japan na pagtripan kong pindutin yung emergency. Ay di pumunta yung pulis dun sa amin, akala may kailangan. Ngayon, ini-off ko yung emergency alert na yun, in-off ko. Nabuhay uli siya. Ano ba tong cellphone na to? Natataranta ako. Pagkatapos, narinig ko yung mga cellphone mga kasama ko nagtunugan. Ano ba nangyayari? <laughs> Ganon.
Ay, meron po kasi akong download na rocket alert. Yung rocket alert ay nakaano lang sa lugar namin, sa center south ng Beersheba. Ngayon, mga one minute or wala pang one minute eh. Pag alarm niya, bumilang ka ng mga twenty second, nagsirena na agad. <laughs> Parang nangyari po, uh, ano po ng mga I D F daw po ito, gigisingin ka ng alert, emergency alert, para kahit wala kang download siguro ng rocket alert, makaka-alarma ka. Ginawa po nila yon para makapaghanda. Yung nakasulat na emergency alert na tumutunog sa cellphone, ay tutunog yun kapag malapit na yung bomba. Mga twenty seconds, magsisirena na. Alarm ng alarm, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Wala pa palang twenty seconds. Estimate ko fifteen seconds. Tumunog na agad ang sirena. Di ano, dalawang beses siya nagpin, nagtunog yung emergency alert eh. Kasi enough ko, nabuhay uli. <laughs> Then, nagbaba kami sa hagdan, sa, doon kami tum- tumambay, sa baba. Pagkatapos, yung siguro inabot din ng mga twenty minutes siguro yan. O thirty minutes na putok na putok sa taas. Yung pag-akyat namin dito, tumunog uli siya. Akala ko meron na naman. Emergency alert uli ang sumu- tumunog. Pero namatay siya ng kusa. Ang ibig sabihin pala nun, isinet up nila lahat ng SIM. SIM ng Israel. Kung nakasaksak sa cellphone mo yan, tutunog ang cellphone mo. Nang me, tutunog yung alert, me, uh, emergency alert. Yung unang tunog ay paghahanda na dadating yung bomba at magsisirena. Yung pinakahuling tunog na emergency alert ay wala na. Ibig sabihin, pwede ka nang lumabas sa lungga. Wala nang sirena. Yun yung bagong, napanood ko kasi ito doon sa vlogger din eh. Na, napano, na napanood din niya doon sa isang vlogger din, caregiver. Yun yun. Kaya sa susunod, alam na natin ang gagawin. Ang cellphone laging naka-charge, fully battery. Hindi low bat, laging handa. Lalo na ngayon. Pinag-aaralan yung pagganti ng Israel. At sabi ng Iran, mas matindi ang ipapadala nila pag gumanti ang Israel. Kasi nga, parang ang gusto ipaliwanag doon ng Iran, uh, quicks na.
Kumbaga quicks na kasi kaya nila ginawa yun dahil maraming pinatay ang Israel na leader ng Hamas. Kumbaga quicks na. Hindi, hindi yung matatanggap ng Israel kasi po halos yung kalahati ng mapa ng Israel na puno ng rocket nila. Paano kung hindi nasalo yun? Maraming mamamatay dito. At base, base po dun sa aking karanasan, ah, pinakinggan ko yung tunog ng rocket ng Iran. Dun sa ordinaryong rocket na pinadala ng Gaza dito nung nakaraang taon at uh, yung pinadala ng Iran dito sa Israel, magkaiba po yung lugar. Yung tunog po ng rocket na pinadala ng Gaza o Hezbollah o Hamas, ang sabog niya ay, kumbaga ay, kung i-rate ko, kung ano gaano kalakas ang pagsabog, ay, sa, kung i-rate ko sa one hundred, yung rocket, yung sabog ng bomba na galing sa Hezbollah Hamas last year ay fifty percent. Or pagpalagay na natin fifty or fifty to seventy percent yung lakas ng sabog. Ito pong pinadala ng Iran ay umabot po sa estimate ko na ninety percent to ninety-five percent. Mas malakas po. Yung feeling ko na hindi nasalo, hindi nasalo, parang nandiyan na sa bubong namin nun eh. Wala kaming in underground dito eh. Ang lakas talaga, kakabahan ka. Yung parang yung nagpasabog ng isang malaking bahay sa taas. Ganun kalakas yung sabog. And then, sa totoo lang talaga, kapag emergency alert, automatically, kasi sa mga last year, wala pong ganong emergency alert. Kapag nag-emergency alert, automatic dapat nasa kailaliman na kayo. Kasi yung bomba, nangwawasak po yan ng bahay, ng building. Ganon katindi. At uh, ngayon yung paghahanda ko, yung document ko ay ibinalik ko sa hotel. Natulog ako doon ng dalawang beses pero siguro kailangan yung room, nag-check out na ako. Pero yung gamit ko andun pa rin, wala na sa room. Yung mga document ko kasi dala-dala ko po yung mga diploma ko, doon ko muna iniwan. At itong mga gamit dito sa loob ng bahay, sa apartment, Uh, okay lang yan na mawala na. Kumbaga, kung sakasakali lang na magtakbuhan ngayong araw na to, ang nandito ko ay passport at yung aking Bible. Yun ang dadalhin ko. At yung rosary na binili ko sa Jerusalem, ang naisip ko kasi ay magdala rin ng, ng lighter. Alam niyo kung bakit sa mga digmaan, sumabog, saan ka pa bibili ng lighter kung sarado na lahat ng store? Mangangapa ka. At yung pong rosary na pangsabit sa pintuan ng yung rosary malaki na binili ko sa Jerusalem, umiilaw po yun. Kaya for, for example lang na nagkaroon ng total blackout, may ilaw ka pa rin. May liwanag ka pa rin makikita. Marami po kasi ako nakuhang lighter na ginagamit ng sisigarilyo sa, sa hotel, tinatapon nila. Naiipon ako nun. Tinabi ko. Kapag naglilinis ako, naiisip ko na uh, dalhin ko yun kapag lumikas. Or, halimbawa, emergency lang. Ganun. At uh, napakahalaga ng yung paghahanda. Kumbaga nga sabi sa Bible, ang Panginoon ay darating na parang isang magnanakaw. Wala nakakaalam kung kailan, anong oras siya dadating. Uh, anyway, huwag kayong matakot. Ang bansang ito ay pinili ng Diyos. Ang bansang ito ay banal. Kanina inaantok ako kasi nagbabasa ako ng Bible. Hinahanap ko kasi yung verse nag, napupulbusin, na magiging pulbo, magiging abo ang bansang babangga sa Israel. Sa Ezekiel yun ang alam ko, nabasa ko. Hindi ko na siya matagpuan. Gusto ko sanang i-share sa inyo kung anong verse yun. Pero huwag kayong mag-alala, may nakita pa akong isang verse. Ah, uh, yung paano anuhin ng Panginoon ang Jerusalem. Ito, sa Ezekiel, nakasulat dito na may nakita ko dito. <clears throat> Sabi dito, Hanapin ko saglit lang, saglit lang po. Ito po yung naba, nakita ko sa Ezekiel. Pero yung nakaraan, yung gagawing abo, hindi ko pa po matagpuan. Ito sa Ezekiel chapter twenty-eight, verse twenty-four to twenty-six. Israel will be blessed. The Lord said, None of the, not, none of the surrounding nation that treated Israel will scorn will ever again be like thorns and briars to hurt Israel. And they will know that I am Sovereign Lord. The Sovereign Lord said, I will bring back the people of Israel from the nation where I scattered them, and all the nation will know that I am holy. The people of Israel will live in their own land, the land that I gave to my servant Jacob. They will live there in safety. They will build houses and plant vineyards. I will punish all their neighbors who treated them will, with scorn, and Israel will be secure. Then I will know that I am the, the Lord their God. Anyway, hanggang doon lang po muna tayo. And uh, advice ko lang po dun sa mga nanghihina ang kalooban, magbasa po kayo ng Bible. Ang Biblia ang nagpapatunay na ang Diyos ay nandito sa Israel. May yung isang maganda ako nabasa eh, yung tungkol sa Jerusalem. Hindi siya sa Ezekiel. Iba naman to. Sa ano po? Sa Sikaria. Sikaria. Kaya yung kinakabahan na ano? Sa Sikaria. Isusunod ko po yun sa susunod ko na lang pong vlog, yung tungkol sa Sikaria, tungkol sa Israel. Kaya ang Diyos hindi magpapabaya po sa atin yan. Yun ay parang natukoy po dito sa Sikaria Na hindi mawawasak ang Jerusalem. Ang Diyos mismo ang magpapadala ng kapangyarihan para kung sakaling sumugod man ang kalab ang mga gustong wasakin ang Jerusalem, ang Diyos ang gagawa ng paraan. Kasi nakalagay dito, yung kumbaga yung enemy ay naka-horse. Sabi ng Panginoon, bubulagin niya na walang makita ang mga kabayong gagamitin ng kalaban. Anyway, di ba nakaka-excite itong tungkol sa Zechariah. Anyway, thank you for watching and uh, bye-bye. Ingat-ingat na lang kami.